So ayan guys, ay titingnan natin yung alaga nilang baka. Ito si tatay ang may, siya ang tiga alaga ng mga baka nila. So pupuntahan natin. Sabi niya ay may mga alaga daw dito.
Ano lang pala.
Ayan oh. So ayan, sisilipin natin yung kanyang mga baka. Mm. Sa kanila ba yun o ano?
Hmm?
Alaga lang niya.
Doon sa titing may-ari.
Ah.
Ah.
Kayo po tayo ang nag-aalaga niyan?
Ha?
Kayo pa ang nag-aalaga ng mga baka na yan?
Ah, mga kuan pa, mga walong buwan.
Mga walong buwan pa lang naalagaan.
Oo. Oh.
Ayan guys, ang alaga nilang Ah, meron pala.
So ito guys ay tingnan natin, silipin natin yung kanyang mga alagang baka. Ayan o. Mukhang may lahi naman yung iba. Ayan, tingnan natin. Ito oh. Oh, kulang lang sa sa alaga guys. Medyo payatin pa. Pero magaganda naman oh.
Hindi na kayo doon sa iba na talagang mangangagat baga.
Magagandang klase. Ito para tong ano?
Sabi niyo ng isang baka, ho, sino kayo?
Ito. Mag mistiso. Mga mistisuhin guys yung kanilang mga baka.
Nagabulo.
Mm. Ito pa.
Ay, dapat pala punta rin tayo sa pakwanan Isa. Saan yun? Doon sa paunahan.
Pero magaganda naman.
Pakwanan din sila.
Magagandang klase.
Aanihin. Ay, <laughs> nagkala ko aanihin na.
Punta ang hanyo pa to, hunyo.
Ayan guys oh. Tapos may malaki din ditong baka.
Ang ganda guys ng mga baka dito.
Ayan.
Ito ang haba ng sungay.
Ito, may lahi ito.
May gawan may
May konting lahi din naman.
Ayan guys, yung kapatid ko nag-vlog rin.
Mistiso.
S M B, Simpleng may bahay.
Mistiso ang mga baka.
Simpleng may bahay.
Ito, babae. Haba ng sungay oh. <laughs> Sobrang haba ng sungay na ano, matapang. Sumusugod siya oh. Nakakatakot yung kanyang ano, ang kanyang sungay.
Pag ganyan yung sungay, yung ano. Dapat pala kanina tayo pumunta ng pagpapakain. Kaya, Feeds ang pakain niyo.
Tagalog to.
Diyan na lang sila araw-araw, hindi na sila inuulam.
Tagalog.
Yung mga inuulaw yung may anak.
Ito guys. Pakita ko sa inyo yung itim.
Hawakan mo yung ilong. <laughs>
Tapang yung baka.
Hindi na maanggap.
Tagalog.
Oh, maningot ra.
Nang-aamoy lang.
Mga mestizo.
Nangaamoy dati maruwakan mo.
Oh, dili na sa mga
Mabait naman pala yan. Ito mga mestizo. Mestizo din to. May pag-mestizo din siya.
Tumaruwa na yan. Ito may fish pan doon. Doon sa baba.
Ayan.
Kung araw sana.
Anong fish pan? Ah, isda. Tilapiyaan. So ayan guys, may mga bakahan sila. Meron din silang fish pan. Sa may banda dun.
Bukas, punta tayo sa
Ito lang ang mga baka nyo po.
Yan lang daw. Oh, tsaka yun yung mga nawala yung nakaula doon. Picturean mo ako. Ay, ano, videohan mo ako.
So ito guys, pag mayroon kayong malaking lupa, kahit ganito, gagawan nyo na lang ng kan- kanyang kulungan. Tapos, aanuhan nyo na lang. Siguro feeds o kaya yung mga kumpay ang ipapakain. Ganito, kahit ganito lang ang gagawin, no? Para pasimula ng mga pagbabakahan.
Hindi ka rin sa iba talaga ng Dito tayo nadaan.
Napaka, ano, ganda. So, pupunta daw kami dun sa fish pan. Tingnan natin. So, ito guys, oh. Ilang, ilang kulong le. one, two, three, four, five, six. Anim na ku kulungan. Tapos, meron din dun baka. Ano, babaeng baka. Ito, puro lalaki ito. Ano po ang ano nito, hulog? Tilapia o ano, bangus?
tilapia.
Ah, tilapia. Ayan, oh. Ayan, ang dami. Laki din ito. Matagal na po yan. Malalaki na ang tilapia niyan.
Oh, malaki.
Dapat tayo may pang ano.
Wala makagawas kay mabaho eh.
Hmm. Bakit kinukulong lang po yung mga baka? Bakit hindi ulahin sa ganito? Ang dami pong ano, ulahan. Hindi. Kukulong lang talaga dun.
Hmm.
Ano bang pinapakain ninyo dun sa mga baka?
Feed.
Feeds lang.
Oo.
Hindi pa kayo nangungumpay yung mga damo po?
Hindi na.
Hindi, mga feeds lang.
Okay.
Pinapakatihan yan.
Ah. Mga ano naman to, kinulong ng lambat. Mga manok. Pero mga babae. Ay, meron din pala dun mga lalaki manok.
Galing din kasi sa farm yan.
Yan. Ayan.
Ah, ito pa oh. Manangakulong.